Mayroon pa isa. So, ito ka. Ayun, pagka nilalabas lang sa ano mga kuya, sa likod. Eh, hulog lang. Ayan, guys, oh, hulog. Ang galing yun. Oh, sa puwit lang nilalabas yung ano niyan, guys. Oh. Yung, yung palay.
Ah, menos na ba? Pira pa sa twenty no. Ah, twenty naman. Al menos na. Pira pa sa tinta. Di ba ayos tinta oh. Ah, forty pa lang lagi. Treinta y cinco. Ah, tahon mo kapos tinta.
Atlat. Ali. Ah, laglag na naman dalawa mga kuya. So, isang daan na lang. Oh. Isang daan. Oh, sa puwit ng nada, ano. Uhulog na lang yan dyan, oh.
Ah, hulog-hulog sila.
Ay, bunga, para mo ba? Nami bunga na.
Galing oh. Ta sandaan na lang talaga sa mga kuya, no? So, pagkatapos ito na naman mga kuya. Dalawa pa yan. Ano pa yung isa kabila. Tapos, ito no, pinaghuhulog. Angat yun guys. Oh. Kahit, oh, oh, galing ng ano. Guys talaga. Oh. So, dito yung hulog yung ano ng palayan guys. Tapos din na yung ano, yung lalabas yung mga ano, yung mga mga dumi sa puwit. Tapos yun, yun pa yung isa. Haba. Then doon pa, kawal. Kaya itong mga nakatumba, mga kuya, gawain. Galing.
Hanggang na ano niya. Galing ng mga gawa niya sa mga kakuya. So para doon siya sa, sa ano mga kakuya, sa ilalim siya nag uh, ah, mayroon palang ano siya kakuya, no, yung parang parang nagdudurog sa mga ano niya, yung palay. Lang ipon ko itong mga ano, ako, ito pa, mga sako. Yung dinaanan ng mga kakuya, parang ano, parang bako talaga na ano, sa gitna siyang maano. Ito nang ka-high-tech dito. High-tech na high-tech talaga. Yung iba kasi mga kakuya, walang uh, harvest sister, ah, uh, mano-mano yung sa may may dao. Kita ko yung iba nag uh, ma, mano. Pa sa amin mga kakuya, yan pa. Saka yun. Habaan. So kasi yung bala ko kasi ito mga kakuya, uh, gawing ano sa ano. So sundan agad to ng ano, sundan agad to ng uh, palay. Araruhin agad. Yan lang guys. Maraming maraming salamat at sa mga walang sa So hindi na natin haluan ang paghakot natin mga kakuya kay kawawa naman. Kailang yan. Kay Lola naman din yung ang hinahakot nila mga kakuya. Dami nung dami naghakot mga kakuya. Tungo na sa amin yan. Uh, pa yung iba. So kaya tayo. Yan sila.
High-tech talaga. High-tech talaga dito mga kakuya. Hindi na mano-mano kasi pag mano-mano, ang bagal. Ito, mabilis siya. Tapos, yun nga, may party talaga sa kanila. Automatic yan. May, meron talaga sila. Party. Kaya pa nilang harvestin. So, yan po mga kakuya yung naghahakot. Mga I T po kasi yan, mga I T. Tatawagin sa atin, I T A. I T A. Ah, <laughs> uh, uh, I T A. Uh, kung sa tawagin sa atin, Tagalog is I, I T A. Sa kanila, I T. Dito. So, yun lang. Ah, pauwi tayo. Yan atin, yan atin sila lalo pag ano, buhat, magbubuhat sana ako. <laughs> Yan lang natin. May sako kasi sila na maghahakot mga kakuya. Hayaan lang natin sila. So, may pera <laughs> naman tayo. <laughs> Yun nga lang, mas maganda sana yun. Ah, sideline. Hirap kasi pagpagaluan, hindi pa natin gaano sila lubos kilala ng mga I T mga kakuya, no. So, pabayaan lang natin sila. Ilang. Maraming maraming salamat ulit sa mga walang sawang panonood. Si, so, Kuya sa Miss Ghost Hunter, ayan ang latag nila. Oh. Party nila yan mga kakuya. Mga ilang araw lang yan, giling na, bigas na. Yan lang. Yan pa yung dalawa. Bali trese. quinse nga sila mga kuya. trese. three. trese nga, trese. Ay hindi. onse lang. onse lang siya. Ano mo kabuok?
Ang dose.
Dos mo? Ay. dose. Ya, dose na sila. Yan. Nagkakot mga kuya. So, yung natin, yung pinakapalay natin. Lahat mga kakuya at ang mga Lahat ng mga naka sako. So tinabunan kasi para umulan niya. Ano po lahat sila.
Sa paggarab. Wala tayo. Oh. Grabe. Bagyo na naman siguro guys. Ay, yung tatay ko nag ano na, naghaharang ng ano. Ay, uh, hinaharang uli kay para matambakan ng tubig guys. Ah, uh, hindi kita. Oh, hindi kita dito dahil nga boys, grabe yung ano doon sa dulo. Hindi makita. Dulo guys, sa dulo, sa dulo siya. Hmm. Grabing ulan guys. Ano? Hindi makita yung dulo ng ano guys. Oh. Ulan na. Ayun lang guys.